Isang masayang araw po. Ito yung ating mga dumalaga na nai-transfer. So 16 po ang mga ito. Ayan. Dito na po pinakakain. At doon po ang kanilang painuman sa likuran. Hindi ko po mapapasok at wala akong footwear pa sa areang ito. Kaya dito lang po muna tayo sa may unahan. So yan po ang ating mga dumalaga. Dito na natin sila patatandain. Pagkatapos po, ang makakasama ng mga ito rito ay yung dalawa nating buluganin. Ipakakasahan lang po natin si Kay at yung dalawang mas matanda nating Pampanga native. Tapos po, by late Feb, early March, isasama na natin dito. So yan po ang magiging galaw natin. Kaya itong pinag-alisan po ay atin nang i-disinfect din. Sasabugan po uli ng apog at asin. Itong una nating kulungan dito. Yan po, nakapag-umpisa na sila sa pagsasabog, hindi lang kumpleto pa ang nasasabugan. At dito naman po yung ating mga palakihin. So yan po ang ating mga palakihin pang panlitsyon. Baka po next week na ako magdadala kung talagang 30 kilos ang hanap ni Kafarmer para po mas sigurado na tayo sa size. Hindi pa po talaga ganun kalalaki ang ating mga alaga dito. Kasi ito pong mga ito ay dun sa ear nuts niya, October born na. Kaya po nag-apat na buwan pa lang po ngayon. Usually po ay 5 to 6 months talaga yung ating mga alaga bago ma-attain ang ating 25 to 30 kilos. So yan po, tinutubigan yung painuman kahit na wala pong baboy para po hindi mabitak. So minimaintain po namin na may tubig yung ating mga painuman.
Ito po ay nasabugan na, yung kabila ay hindi pa. Ito pong extension ng ating second breeding pen ay nasabugan na rin nga at naghihintay na po tayong mag-transfer ng ating mga inahin na malapit ng umanak. Si Tansu po, ayan, kahit na hindi pa po umaanak ay ipina-transfer ko na dito. Gawa po ng nung huling punta ko, matamlay po ang katawan niya, parang aanak na. Kaya sabi kay Lito, unahin mo nang ilipat yang si Tanso. Total mabait naman pong baboy yang si Tanso rin at mabagal pong kumilos, kaya hindi pahirapan ang pagtataboy sa kanya. Pwedeng tapik-tapik lang. Malakas naman pong kumain, mabigat lang siguro talaga ang katawan na. Kaya po pinauna ko na dito sa ating extension area si Tanso. So yung iba po ay nandun pa rin sa ating original area. At dito nga po tayo may mga malalaking biik na rin na aawatin na rin po natin at babakunahan ng hog cholera. May Respisure at ivermectin na po ang mga ito. So hog cholera na lang ang kanilang kulang. Ayan po ang ating mga biik. Hindi ko napapasukin para hindi po masyadong magtakbuhan at napakaalikabok. Ayun po, kita nyo, gumalaw lang ng kaunti, alikabok na agad. So isa ko pa pong project dito ay makapagtayo pa ng isang 3-inch na shallow well para po may dagdag tayong magagamit na patubig. So yun po muna ang aking update. Ikot po tayo maya-maya sa iba pang area ng farm. Punta muna po ako ng San Luis para kumuha ng feeds. Ito po ang ating mga alaga dito sa Sampaloc, ang dating first breeding pen na bigyan po ng pagkain. Kaya andito na uli sila sa loob ng kanilang pakainan. Pahaluan ko na po ng sapal ang bigay sa mga ito. Total, malalaki na para po masanay na. At ito po ang ating bulugan, si Mr. Third. Nakasunod agad pag nakarinig ng boses.
Hinihintay po ang kanyang kamot. Yan po, malalaki na ang ating mga biik dito. May isa po tayong mortality, kaya 46 na lang po ang ating mga biik dito. At yung pong bagong umanak ay may isang naipit, kaya pipito na rin po ang kanyang mga biik. Ito naman pong isang QB, aggressive po sa pagkain. Kaya nakakadisgrasya siya ng ating mga biik, kaya po ipinakulong ko na. Pag mo nakikisalo yung mga biik sa kainan, sa pagtataboy niya, nakakagat niya at may namamatay. Yun po ang ating mortality, kaya 46 na lang po ang ating mga biik dito. Noon pong minsan ay sinudsod niya naman ng nguso, talsik po yung biik. Buti na lang, hindi naman po napilayan, hindi naman po namatay yung biik. So, yan po, pinakulong ko na muna. Ito po ay isang QB Cross Berkshire na bili natin galing sa mga Quezon Black Boys. So, sa binili po natin, yung tatlo pa lang ang umaanak. Si Kay po, pasusubukan nating mabarakuhan pa lang uli. So, yan po ang ating ganap dito. Bukas po ay babakunahan na namin ang mga biik na ito. Isasabay ko po yung apat nating buluganin para po maigalaw na namin yung mga kailangang ilipat ng mga alaga. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.